Hello mga kaaspo. Ito naman tayo, magba-vlog tayo mga kaaspo. Dito naman ako ngayon sa dati kong hanap buhay. Oh. Biyahe, biyahe na naman, balik sa biyahe. Yan. Vlog ko naman sa iyo nyo guys yung tanim na makikita nyo sa likuran ko. Ayan, yung mga tanim na halamang gulay. Ayan. Ayan guys, nakikita nyo yan guys, oh. May malunggay. Maliliit na yan guys, mga okra yan guys, oh. Mayroong gabi. Ayan. Ayan guys, oh. May sili, saluyot. Saluyot yan guys. Oh, may sili, may talong. Ayan, ang ganda ng talong guys, may bunga na guys, oh. Ayan guys, oh, mayroon pang sitaw. Ayan. Malunggay guys, medyo marami-raming malunggay dito guys, oh. Ayan, libangan nito guys, habang nakapila yung tricycle, nagtatanim naman ng gulay, halamang gulay. Ayan guys, oh, ang daming gabi guys, oh. Ayan. Okra. Ayan guys, hanggang dito lang muna guys. Salamat sa inyong panonood. At huwag niyo po makakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para ma-update po kayo sa lahat ng aking i-upload na video sa mga susunod na video. Salamat!